Magandang hapon mga kaprobinsya. Parinit, asilayan natin yung tabing dagat. Pumunta ako sa tabing dagat ngayon dahil magpapahangin tayo dahil burn out na naman din sa Marinduque. Mas maganda magtahan din sa tabing dagat at yan ang lamig. Tapos makikita natin yung paglubog ng araw. So tara guys! Gulpi ang lago mga kaprobinsya nung puno ng talo to oh. Kasi iba'y hindi pa nagkakalaglag. Oh. Pagmasdan naman natin mga kaprobinsya yung sikat ng araw. Malapit na yung lumubog. Mamaya-maya ay ating na natin yung paglubog niyan. Tapos magtambay-tambay lang muna tayo dyan sa tabing dagat.
So paano mga kaprobinsya? Hanggang dito na lang muna yung voice over ko. Pakinggan ninyo yung napakagandang hampas ng alon dito sa lugar na pinuntahan ko.
Okay.
At dahil kaprobinsya, lumubog na yung araw, hanggang dito na lang yung video ko. Hinihiling ko sana na i-share nyo din ang video na ito para mapanood ng iba pa nating mga kaprobinsya. Maraming salamat sa pagtapos sa panood ng aking video, kaprobinsya.